So ayun guys, good morning. Good morning. Balik na naman tayo ng Maynila. Makatarip pa lang tayo. Nagpagas. So, time check, 2:30 ng madaling araw. Siguro makarating tayo doon ng Maynila mga alas 7 ng umaga. Let's go. Samahan niyo ako sa aking biyahe mga kagulong. Ride safe sa lahat ng mga bumabiyahe ngayon. So maraming maraming salamat sa mga followers natin dyan at sa lahat ng mga sumusuporta sa ating social media account. Maraming maraming salamat din sa mga sponsors natin, Yamstar Pauline, ating sticker, Bus Batusay para sa ating upuan ng motor. Shoutout din sa Shifa Philippines sa gulong natin na gamit araw-araw, at sa ating langis na walang iba kundi ang Speed Metal Philippines. Yung gamit ko ngayong reflectorized vest is yung Cat's Eye Philippines. Maganda siya sa gabi, lalong lalo na dito sa Pangasinan kasi required na talaga dito. Meron kang vest kapag sa gabi, 6 PM hanggang 6 AM ng umaga. Medyo mababa yung biyahe natin ngayon mga kagulong, mga 5 oras mahigit, depende sa takbo. Takbo ko kasi minsan 60, 60, 70, 80, yung mga ganyan. So hindi tayo masyadong mabilis naman, kasi kapag masyadong mabilis tayo, yung motor natin is gumigewang kapag nahahampas ng hangin. So tamang takbo lang, makakarating naman tayo ng maayos papunta sa ating pupuntahan. So medyo madami-dami na rin yung mga motorista. May mga nakatambay pa doon sa pinagasolinahan ko.
Good morning, good morning. <laughs> Ayon, inumaga na tayo. Time check. Mag alas 6 na ng umaga, 5:40. So, nasa bayan na tayo na Santo Domingo dito sa may Pampanga, guys. Medyo inumaga na tayo, galing tayo ng Pangasinan. May nakasabay akong motorista at naaksidente doon sa may San Fernando. So, ang ginawa ko, hindi ko muna inalisan habang wala pang kapulisan. Pasalamat din ako doon sa nakakotse at sa ibang mga nakamotor na tumulong sa amin doon. Nadulas kasi siya doon sa may pakurba, doon sa may parang ubal doon sa may San Fernando, Pampanga. Hindi namin alam kung yung madulas na yun is langis, kasi may nakita akong lalaki na naglalagay ng parang buhangin. So yun ang sanhi kung bakit siya na-aksidente. Shoutout din sa mga kapulisan natin sa mabilis na aksyon dahil doon sa nangyaring aksidente. So ang iniinda kasi ni Paps ay yung kanyang kaliwang kamay na according sa kanya ay na pilay. So sana pilay lang at hindi fracture yung kanyang kamay. Naka PCX kasi si Paps, so lahat ng gamit binigay na natin dun sa pulis. Pati yung helmet, tinabi muna namin sa may gilid yung kanyang sasakyan, yung kanyang motor, para hindi sagabal din. Kawawa kapag ganun pala yung sitwasyon na kapwa mo motorista, naaktuhan mo talagang na aksidente. Akala ko aabutin ako nung kanyang motor. Mabuti siguro nasa 3 meters ang layo sa amin. Nauna siya kasi pag overtake sa akin, ayun, medyo paliko siya kasi dire-diretso ng Maynila yon. Ayun, umislide yung gulong niya. Ang haba kasi. Hindi ko lang sure kung hagip sa camera ko yung, alam ko kitang-kita yung parang basa doon eh. Parang langis. So, kaya ang hirap. Hirap pag na-aksidente ka doon. Palabas na tayo na Pampanga. Ayan, meron ng thank you. Ayan, Pampanga na yung kuha natin yung arko. Next na nito is Bulacan. Sabi, butas-butas. <laughs> Butas-butas, cool. Dahil siguro sa pag-uulan-ulan. Siraan siguro tong truck. Oo nga, siraan. Naka-hazard eh. So, dito na tayo. Ayan. Inihila. So, konting kimbot na lang guys. Manila na tayo. Anong part ba to ng kon? Kalumpit. Nasa Kalumpit, Bulacan na tayo guys. Then 6 kilometers. Nandun na yung Malolos. Ayan, 6 kilometers. Vista Mall, Malolos. So, dahan-dahan lang tayo guys kasi dito medyo madami yung sasakyan dito. Kasi marami dito yung mga pasalubong na rin ng mga chicharon. Alam nyo naman yung Bulacan kilala dahil sa chicharon. Nasa Valenzuela na tayo guys. So ilang kembot na lang. <laughs> Siguro mga 30 to 45 minutes na biyahe. So medyo
Gising pa yung kaluluwa natin kasi <laughs> nakapagkape tayo sa may San Fernando, Pampanga. Doon kasi madalas talaga yung stopover ko, yung may hospital doon. Kasi parang kalahati na yun eh, ng pupuntahan ko ng Pangasinan to Manila. Oops. So, ang daming ginagawa lang dito ng mga daan, lalong lalo na sa Pampanga, Bulacan, ayan. Maraming ginagawang kalsada. Sus, grabe oh. Delikado kapag mabigla ka sa mga butas. Delikado yung mags mo. So, konting kembot na lang. Mga ilang minutes na lang din naman. So, diretso na tayo pasok sa opisina. May pasok kasi tayo linggo eh. Ayan. Then next na ito is yung monumento. Yes, uy, butas. Putik. Dami, daming uka-uka. Mabuti na lang. Umaga na to. Medyo may araw na kaya goods. Medyo napapansin natin. Mahirap doon paggabi. Tapos madilim pa yung ilaw mo. Hirap talaga. Kawawa yung mags mo. Mamaya mabingkong ba. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa Pasig. Grabe, luwag ng daan. Bilis ng biyahe. Bilis ng biyahe, guys. Oh, dito na tayo mag Ortigas Extension na tayo. Aakyat na tayo ng flyover. Kakaliwa na tayo para shortcut doon sa trabaho mismo natin. Tingin sa kaliwa baka kasi may bus. Yan. Bus lane kasi to. Yan. So, syempre dito tayo sa pinakakaliwa mismo. Yung flyover papunta ng Ortigas Extension sa may Pasig. Ganda dito sa taas, oh. Meow! <laughs> Sana all! Yun. Dito na tayo guys, dumaan papunta ng Pasig mismo. Ang tagos na ito pag dinire-diretso mo. C5 yun. Papuntang Antipolo. Uy.
Then mag-Julia Vargas na lang tayo. Julia Vargas ba o mag-show na lang tayo? Bahala na. Mag-Julia Vargas na lang tayo guys. Yan, kakaliwa tayo dito. Kakaliwa tayo. Op, yeah. Maaga pa pala tayo makakarating. 7:50. Nandun na tayo. Umalis tayo 2:30 eh. 2:30. Umalis tayo ng Pangasinan. 3, 4, 5, 6, 7. 5 oras talaga. Full tank natin, oh. May dalawang bar pa. Iba talaga pag Honda Beat. Napakatipid. Ayun, let's go. Thank you, thank you. At nakarating tayo ng walang aberya na nangyari sa atin sa daan, maliban dun sa nadaanan natin na aksidente sa may Pampanga. So, syempre, nagpapasalamat ako sa Diyos at safe tayong nakarating dito sa ating pupuntahan. At maraming maraming salamat din dito sa ating buddy na si Betty. At hindi tayo binigyan ng problema sa daan. Hindi man lang tayo nagkaroon ng problema at maraming maraming salamat sa iyo, Betty. Ride safe mga kagulong. Ingat sa lahat ng mga bumabakbak at bumabiyahe pa ngayon. So ride safe!